Tanggap tayo ng report ang N B I isosubpina si V P Sara Duterte kaugnay sa naging pahayag nito laban kina Pangulong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tahasang tinawag ni Department of Justice Undersecretary Jesse Hermogenes Andres na self-confessed mastermind si Vice President Sara Duterte kaugnay ng kanyang mga naging pahayag nitong Sabado laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Sa isang press briefing sa Malacañang ngayong hapon, sinabi ni Usec Andres na maaaring maharap si V P Sara sa patong-patong na mga kaso dahil sa naturang mga pahayag. Ayon sa kanya, walang immunity sa mga kaso ang isang vice-presidente. Plano ng D O J na ipasubpoena si V P Sara sa National Bureau of Investigation upang mabigyang linaw ang kanyang mga pahayag. Anya, bahagi ito ng pagbibigay nila ng due process at pagpapakita ng paggalang sa kanyang posisyon bilang pangalawang pangulo. Binigyang diin ni Usec Andres na ang pahayag ni V P Sara tungkol sa pagkakaroon umano ng kinontratang tao upang patayin sina Pangulong Marcos at ang unang ginang ay naglalantad sa kanya sa criminal liability dahil malinaw anyang inilalagay ni V P Sara sa kanyang mga kamay ang batas. Dagdag pa ni Andres, hindi nila maaaring baliwalain ang mga naging pahayag nito dahil sa posisyon at kakayahan ng Vice Presidente. Binanggit rin niya na si V P Sara ang direktang makikinabang sakaling maisakatuparan ang sinasabing assassination. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Ronda. Ronda. Brigada.